May aso sa bahay ko, hindi tao. Hindi totoong tao yan. Itong batang ito, na nahuhumaling sa kalinisan hanggang sa sobrang ayos, ay ang aking kasama sa kwarto, si Park Chan-young. Magkasama kaming namumuhay para makatipid sa upa sa panahon ng recession, pero patuloy kaming nag-aasaran at nag-aaway. Uy, sabi ko ikaw na bahala dito. Ang kalinisan ay mas malala pa kaysa kay Seo Juyang Brian. Taliwas sa pagiging magaan ko, pinapanatili ko ang kalinisan upang maiwasan ang pagkuha ng mga itim na selula ng dugo at scar. Hindi man lang siya nanonood ng kahit anong Japanese anime at nagbubulungan siya ng malaotaku ng mga salita. Mababaliw na ako. Ah, nauuhaw ako. Ang paborito kong tomato juice. Gusto mo bang maging katas kadiliman? Parang second year middle school syndrome. Ito tomato juice. Ngunit habang tinitira ko ang aking kasama sa silid, napansin ko ang kakaibang bagay.
Simulan ang pagbibigay ng dugo sa isang masayang kalagayan.
Oh, bakit naka-off? Kailangan kong manood ng isa pang ad? Hindi!
Kapag nakakita ng dugo, hindi mapigilan sarili.
Baliw ka, bastard. Ipikit mo lang ang iyong mga mata pagkatapos. Ay, pinilit ko ba ang sarili ko? Anong nangyayari? Ingatan mo yan, bakit kunin itapon mo dito?
Sayang ang pagbuhos ng mahalagang bagay.
Seryosong baliw ang lalaking ito.
Maanghang na bawang. Ang bawang ay mapanganib na nakakalason na sangkap.
Ano? Alam mo na ito ay isang nakakalason na sangkap. Ang kakaiba ay nahuhumaling siya sa dugo at takot sa bawang. Dugo at bawang. Tama yan. At natakot din ako sa krus. Teka, vampira pala yan. Tiyak na hindi. Ah? Oh, kung gayon tama yan. Anong uri ng vampira ang isang vampira? Naku, nosebleed na naman ako. Bakit madalas akong magkasakit ngayon?
Lalong lumakas ang amoy ng dugo. Dugo ba itim?
Hoy, kalokohan ka na naman. Bakit ako nakasuot ng hindi gustong cosplay outfit? Bakit ang galing kong lumaban?
Pilak at dugo. Isang mundo ng dugo na magbibigay kulay sa iyong kapalaran.
Ah, panaginip lang pala. Meron pa bang mga laro?
Panaginip ba talaga ito? O ito ay magiging katotohanan?
Oh, itigil mo. Sinabi ko na isang panaginip. Sobra ang kulay na ito.
Vampire RPG Silver and Blood.